So kung gusto po ninyong makalaya sa anumang bitag na nandoon kayo ngayon, simple lamang po. Tayo po ay hihingi ng patawad sa ating Diyos at magpapatawad din tayo. Gusto po ba ninyo na makalaya? Ngayon po ang araw na iyon, tayo po ay manalangin ng sabay-sabay. Panginoong Diyos, aking Ama, ako po'y nahihiya sa aking mga kasalanan. Nahihiya po ako sa inyo dahil sa mga masamang pag-iisip na aking naisip at mga gawaing nagawa. Patawarin po ninyo ako sa mga kasalanan ko. Nalalaman ko na hindi ko kayang iligtas ang aking sarili. Pero ngayong araw na ito, naunawaan ko na si Jesus ang aking tagapagligtas, na sa pamamagitan niya ako'y inyong pinapatawad na. Kaya ngayong araw na ito, tinatanggap ko si Jesus bilang aking tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Tinatanggap ko po ang inyong pagpapatawad sa aking mga kasalanan. At dahil ako'y inyo nang pinatawad, alam ko po na dapat ko rin pong patawarin yung mga nagkasala sa akin. Diyos Ama, mahirap man, pero ngayong araw na ito, aking ikinukumpisal, pinapatawad ko na po ang lahat ng mga nanakit sa akin, ang aking mga magulang, mga kaibigan, kaklase, kapitbahay. Lahat po ng nag-alipusta sa akin at mababa po ang naging pagtingin nila sa akin. Pinapatawad ko po sila, Panginoong Diyos. Marami pong salamat dahil naniniwala ako sa sinasabi nila ngayon sa programang ito na ito ang araw ng aking kalayaan. Ako'y isa ng malayang tao. Si Jesus na ang aking Panginoon at tagapagligtas simula itong araw na ito. Ako'y bago ng nilalang, ako'y tunay na anak na Diyos. Marami pong salamat sa ngalan ni Jesus. Amen.
Sumabay ba kayo sa aming dasal at tinanggap si Jesus bilang Diyos at sariling tagapagligtas ng inyong buhay? Balitaan niyo naman kami. Please text YES space the 700 Club Asia at ipadala yan sa aming smart number 0998-965-9579, Globe 0917-406-5001 at Sun number 0932-665-7498.